Maagang umarangkada ang tigil pasada ng grupong Manibela. Bago mag-alas 7 ng umaga, mahaba na ang pila ng mga commuter na nag-aabang ng masasakyan sa Pasig City, isa sa sentro ng protesta. Normal naman ang sitwasyon sa Philcoa sa Quezon City bago magtanghali. Naging mitya ng protesta ng Manibela ang umano'y maling datos ng gobyerno hinggil sa franchise consolidation. Para sa driver na si Jose Mamungay, tila hindi na umuubra ang sinasabi ng pamahalaan na pag-aralan ang implementasyon ng modernization program.
Kailan matatapos ba yan? Ilang years ba ang kursong yung pag-aaralan yung pagpapatupad ng modernization? Kabuhayan po namin yung mawawala.
Sa kabilang dako, nanawagan ng ilan na ituloy ang modernisasyon gaya na lang ng grupong Pasang Mazda kung saan ang mayorya, consolidated na ang mga unit.
Tigil pasada, hindi na uuso ngayon yan. Sapagkat iyan ay isang perwisyo sa ating mananakay, perwisyo sa kapwa nila naghahanap buhay, at walang magandang layunin yung grupo na yan.
Ang mga commuter magkakaiba rin ng opinyon.
Maraming mawawalan ng trabaho, maraming pamilyang magugutom.
Sana wag na nilang ipatupad yung tigil pasada kasi mahihirapan yung mga commuter.
Paglilinaw ng LTFRB, nasa 86% ang mga nag-apply na jeepney units para sa consolidation, ang unang bahagi ng modernization program. Ibig sabihin, nasa 14% o higit 20,000 units ang hindi umanib sa kooperatiba matapos mapaso ang deadline noong 2024. Ang 43% na sinasabi ng Manibela na maling datos, ito yung mga porsyento na nakatapos na sa consolidation. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, bukas siya sa mga pagbabago depende sa kanyang dialogo sa hanay ng mga tsuper at operator. Aniya, sa loob ng 2 linggo, aasahan ang mga konkretong hakbang sa walang hintong debate sa modernization plan.
That will mean looking at the implementation schedule of the PUV modernization. Meron na kasing mga ongoing na eh. Hindi natin ihihinto yun.
Bukas naman ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board na silipin ang requirements sa mga nagpa-consolidate na tsuper para mapadali ang proseso.
Meron pag-aaral kung ano ba yung major concern na hindi nila makomply.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.